Yung isa na ganyan, hindi.
Ano gamit? Yun ang niluto ko. Ayan guys, chicken mash balls.
Ano, ma...
O, diba? May donut dyan. O, diba? O, mag- masarap sa almusal, masarap sa mainit na kape. Meron din tayong pansit. O, sarap yan. Pansit, pansit, pansit. Babaunin. Ayan guys. Hello guys, ito yung almusal natin ngayong umaga. May kape, donut, masarap sa mainit na kape, at pansit. Um, Pilipinong-Pilipino food tayo ngayong umaga guys. O, diba? Itong nakahanda dito ay babaunin natin sa work. Diba? Bongga ang baon ni Cacho Vlogs today. Mm. Siyempre, bago tayo papasok, kailangan nating ubusin ang ating breakfast. Thank you for watching guys.